Dito po kami sa buyan po. Ayan. Ayan, dito kami. Diyos, Diyos. Ano, Diyos, Diyos, Diyos.
Nag-vlog na.
Bablog na ako ngayon. Eh, tutulungan ko to si Diyos. Ayan, masipag na bata to eh. Bata Mielo.
Eh, bawalis ito eh.
Dumating mo na lang bangka na Andrea. Yan.
Nick, lagyan mo na muna ng plastic. Para diretso na pag natin.
Ito na si Botas no.
Yan ba dumating po Andrea dalawa.
Wala, ito na malalaki na. Malalaki na.
Kaya isang pitik nga dyan.
<laughs> Sampitik.
Ay, pang-igib pala. Ano lang mali, ano? Parang mabilis pang-igib. Okay na to, Carlo.
Ano na magawa ba? Dos, tres.
Ah, dito na lang pala sa kabila. Travis! Walang pasok na naman si Travis.
Nag-ready na po, nag-ready.
Sarap, ano eh?
Ano yung walang pasok?
Aba.
<laughs>
Aba, ng bakasyon ni Travis.
Ay, te.
Eh, di doon din sa... Ay, hindi pala sa Dinahican pala. Doon sa Dinahican. Doon sa dati mong pinanggalingan. School mo dati. Ano muna pagin natin? Oh, ito.
Tayo manggugulo. Hindi tayo manggugulo. O, pitikin natin ito mga to. <laughs> Ayan po.
Lantak na yan. Pagkatapos ng lakas-lakas.
Tinatago pala ninyo plastic na rin eh. Maaakyat pag binaba. Abang, maglalaro ako sa may dagat.
Yan. Yan na po yung dalawa. Nagkuha ng tubig. <laughs> Araw po ng buyan na to. Tatawag dito sa lugar na to, buyan po. Ayan, buyan. Dumating po yung Andrea Dos. Yan po. Bangka niyan, Andrea Dos. Saka Andrea Tres. Yung mga tao dito. Ilan kaya huli nito? Mga marami yata eh. Malakas po dito sa amin eh. Bagyo po kaya nag-uwian na po sila. Tayin po natin mamaya yung mahuhuli nila. O isda. Ay, ko muna.